Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, at magandang gabi po sa lahat ng manonood nito. Magre-replay nito. At shout out sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, sa aking mga kaka-elixir dyan, mga ka-YouTuber, mga subscriber po rito, mga customer RR73 Moto Online at sa mga followers ko sa Facebook. Shout out sa inyo. Hindi ko na po isa-isa, masyado kayo marami. Sa mga hindi pa po pala naka-subscribe, paki-click naman subscribe button at ang notification bell. Pasensya na po, ganyan boses natin. Tayo po ay inuubo na. So, pinipilit ko lang pong mag-vlog para masagot yung matanong nyo kasi medyo napapabaya yung channel ko. Ito, at sasagutin lamang po natin yung katanungan ng ating subscriber. Ayan. Tungkol po ito sa kanyang KLX 150 SE. Ito po yung topic natin, marami pong nagkaka-problema rito. Ang sabi ni Sir, nung nag-comment sa channel ko, nung nagpalit daw siya ng 26mm na carb, hindi na raw niya malagyan ng air filter. So, tinanggal ata nila. Tapos, hanggang 30 kph lang daw ang takbo. Ito lang short na paliwanag po dyan mga kaka-LX sir. Ito kay sir na nag-comment sa channel natin. Unang-una, pag nagpalit po tayo ng carb mga sir idol, hindi po ito plug and play. Akala po kasi ng iba plug and play. Pangalawa, ipakabit mo sa marunong. <coughs> Excuse me. Uubo pa tayo. Ipakabit po sa marunong. Yung marunong may kaalaman po kung paano magtono ng carb. Minsan nagkakaproblema, pinakakabit sa mga shop na sa tabi-tabi, mga tricycle mechanic. Eh, hindi nila alam magtono niyan. Basta ikakabit lang ho yan. Salpak, okay lang. Basta nagbayad ka labor, ganun lang ho yun eh. So, in the end, sakit yung ulo ni customer, ni user yan. So, hindi mapapalitan ni carb hanggang sa ibalik sa stock. Pero tutuusin po, may mga customer din ako, natuto sila mag-DIY ng motor. Na ito na ni carb. Nagkatanong-tanong lang po sa akin, at nag-research sila, yun, na ito nila, de okay. Madali lang na magtono ng carb. Basta alam mo lang kung paano timplahin. Kung lean o rich. Marami na ako naging vlog yan tungkol sa carb tuning. So, sagutin ko na tanong ni sir dito, bakit daw ano, humahagok? Diba? Unang-una, pag may air filter, hindi match ang jettings mo. Hahagok yan. Lalong na ano kung malaki jettings mo. Tapos may air filter ka. Hahagok kasi ito na tinatawag na lunod dito sa amin sa Luzon. Nalulunod o nasa rich settings yung carb mo, rich mixture. Hindi niya kayang sunugin lahat ng gas na pumapasok. So, mas marami yung gas na pumapasok kaysa hangin. Kulang sa hangin, yun po yun.
Ganun din po, pag malaki yung jet, hindi tatakbo yung motor niya. Hanggang 30 hahagok, diba? Kasi nga po, hindi kaya sunugin. Mas lamang yung gas sa air. So, ang kailangan mo gawin, mag-plug reading po ulit. Tulad ng sinasabi ko dati, plug reading. Tapos, <coughs> excuse me, oo, commercial muna. Plug reading po tayo. Pag, kaya sinasabi ko noon, kapag brown ang spark plug, optimal na tama yan. Yung sunog. Kapag maputi, yan po yung tinatawag na lean settings o kulang sa gasolina, sobra sa hangin. Kapag naman po itim, yan po yung rich mixture. Sobra sa gasolina, kulang sa hangin yun. So, kailangan nyo matimpla yun. Kailangan nyo maitama yung supply ng gas sa hangin. Kailangan nyo matimpla yan. Pag naitimpla nyo po yan, tsaka nyo pala makukuha yung magandang performance at takbo ng KLX nyo. And take note, wag na wag nyo pong inaalis ang air filter. Hindi po solusyon yan. Yan yung ginagawa ng ibang mga shop. Hindi nila kaya ito, aalisin yung air filter. Akala nila solusyon yan. Hindi po. Band-aid solution lang yan. In the long run, mangyayari dyan, tinanggal yung air filter, hindi mo na ito na maayos yung carb, so hindi mo na maximize yung performance. Mangyayari dyan, masisira yung piston ring mo, valve seal mo, block mo, pwede magasgas. Kasi nga po, wala nang haharang sa dumi. Diretso pa, pasok mo sa makina. Kaya mahalaga yung air filter. Yung lahat ng KLX namin dito sa garahe, lahat po yan may air filter. Kahit naka 63mm bore na. So, pinagtiyagaan ko maitono ng kumpleto na walang inaalis. Ayoko kasi ng open. Tulad namin, pag nag-race track kami, grabe alikabok doon. So, mahalaga yung air filter. Sa trail din, lalo na pag tag-araw, maalikabok, mahalaga rin po yung air filter. Although may nakakapasok na konti, pag may filter, pero nami-minimize niya. Hindi lahat papasok. So, pag walang air filter, pasok po lahat ng dumi na sa makina mo. Kaya po iba, kaskas yung block, kaya uusok, paubos ang piston ring, sisirain yung valve seal, valve seat, yun. So, yun lamang mga ka-KLXer. Kailangan may air filter po, kahit napalit tayo ng carb, kumpleto. Yun lamang po, at sinagot ko lamang po yung katanungan ni Sir. At paki-like na rin po yung aking page na RR731 Moto Online Shop. Pag kailangan nyo po ng KLX 150 parts, presyong pangmasa tayo. At paki-like na rin po yung aking isang page, ang Ralph731. Ayan, pasensya na po, inuubo ako. Kaya puro commercial tayo. Pasensya na mga ka-KLXer. Gusto ko makapulo recover na para diretso video po tayo. Salamat po at paalam.